Hindi na
Eh, init ba?
Hindi ka nag-jacket para ano, hindi lang mabasa. Ang ganda.
Eh, basa man kung mag-jacket. Okay lang, pero hindi ka mangitim.
Hindi ako takot. Kasi kahit <laughs> mabilad ako sa araw, hindi naman talaga ano yan eh.
Mangitim. Hubarin mo na lang yung jacket mo.
Bakit? Suot mo?
Hindi, ganyan ang suot ko, parang ano oh.
<laughs>
Hubarin ko na lang to.
Hubarin mo.
Di ate talaga tong dalawang to.
Pero, pero
<laughs>
Okay lang, okay lang.
malaki ang tiyan ko. Sa'yo
Eh,
Okay lang na.
maliit.
tayo lang naman dito eh.
Okay lang natanggalin ko to, pero yung ano, gasgas ba?
Mm.
Hindi ako takot sa init kasi kahit anong gawin ng araw sa akin, babalik pa rin ang ano ko, ang kutis.
Magasgas ka. Ito magasgas. Hubarin mo nga to. Magasgas pala ako.
<laughs> Hubarin mo? <laughs> Nang?
Ano ng ano?
Wala ka bang ibang damit?
Cycling.
Mm.
Uy, mag mag-cycle.
Wala namang kamera dito.
Oo.
Walang kamera maghubad.